Yo, what is up guys? Biyahe na naman tayo ngayon guys, ano? At nandito tayo ngayon somewhere in Altavas, Aklan. Eastern side ng Aklan muna tayo ngayon guys. So ayun nga guys, no, grabe yung biyahe ko dito. Uh, di man lang ako nakaramdam ng pagod sa layo ng biyahe guys.
What?
Sa hirap lang talaga ng biyahe. <laughs> Bali kung mapapansin nyo kasi guys, ang ganda ng kalsada dito guys, oh. Meron ditong tambak ng, ano ba to? Tambak ng yelo yata to guys. <laughs> Bali, nakaka-relax siya guys habang bumibiyahe ka, no? So parang last time na daan ko dito, ganyan na yan guys eh. Tapos ngayon, ganyan pa rin siya. So tapos meron pa yan guys dun sa may bandang unahan. Ang haba, grabe. So ayun nga guys, at uh, ingat tayong lahat sa biyahe natin guys, ano. Uh, lalo na sa mga ganitong sitwasyon ng kalsada. Napakadelikado guys, hindi lang delikado kundi nakakapagod pa. So ingat tayong lahat. Hanggang sa muli.